Kalusugan at karapatan! Ipaglaban! PhilHealth natin! Huwag nakawin! PhilHealth natin! Huwag nakawin!
Yan. Yan mga boss. Nandito kami sa Recto para kalampagin ang gobyerno natin. Yan, i-record nyo na to. Putang ina nyo mga congressman. Galit na ang taong bayan.
Picture mo sila doon.
Ayan na mga boss, oh. Galit na ang taong bayan. Nandito kami sa Recto mga boss. I-share, i-share nyo to, i-share nyo. I-record nyo na, i-share nyo na to. Ayan na mga boss, oh. Nandi... Ayan! PhilHealth namin, huwag nakawin. Yan, oh, takbo daw, wag urong daw, urong, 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 urong. O, yan, oh. Ano? Putang ina nyo mga congressman kayo, huwag nyo nakawin yung PhilHealth namin. Ayan! Huwag nyo nakawin yung pondo ng PhilHealth, huwag nyo i-zero ang budget dyan. Galit na mga manggagawa. Galit na ang taong bayan.
Tapos magsi-resign na rin kayo!
Magsi-resign kayo, ikaw, Ledesma, C E O ng PhilHealth, putang ina mo, mag-resign ka na. Herbosa, isa ka pa, Secretary of Health, tang ina mo, mag-resign ka na. Kayo mga congressman, hayop kayo. Ayan na, galit na yung taong bayan, ha. Oh.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Yan.
At uh, masayang-masaya tayo dito dahil napakaraming pumunta dito sa rally natin.
Yan.
Para ipanawagan na ibalik ang pondo ng PhilHealth at labanan itong patuloy na panggagago ng gobyerno sa atin.
Yan.
Diba?
Laban!
Laban lang, laban lang.
Yan, sabi nga ni Professor Cielo Magno, this is the most corrupt budget in the history of Philippines.
Kitang-kita po yan, no, sa pangungurakot ng mga politiko natin. Unang-una na si Speaker Romualdez at sa mga nasa House of Representatives na walang ginawa kundi magpamudmod ng ayuda.
Ayan.
Samantalang tayong mga mamamayan patuloy na nagbabayad ng tax natin.
Tama.
Tapos, habang tayo patuloy na nagbabayad ng tax, yung binabayad natin, kinukurakot nila.
Tama.
So, nakakawala po talaga to ng dignidad.
Tama.
Kaya after twenty years, nandito na naman ako sa Mendiola.
<laughs> Magkakasama na kami ni Professor Cielo Magno.
<laughs>
PhilHealth namin, wag nakawin.